Good morning po. 3:30 na ng umaga. Medyo umulan po kaya naka-raincoat po tayo. Samahan niyo po ako. Samahan niyo ako sa pag-deliver. Makita niyo din paano kami mga delivery rider mag-deliver. Medyo madilim po yung daanan doon, pero sige, samahan niyo po ako. Good morning po. <laughs> Ito, medyo madilim po yung daanan dito. Pero sige lang po, kasi parte po talagang trabaho namin sa delivery rider, kahit na medyo kanyang masukal po yung location ng customer, dapat i-deliver din namin. Kasi parte ng trabaho po namin ito. Pati madilim naman, okay naman yung daanan, kaso lang medyo madilim po. Eh, bagong gawa 'tong daanan dito. Hindi ko lang sabihin kung saan. Sa parte dito sa Zamboanga City po. Medyo madilim talaga, walang katao-tao, walang dumadaan. Ito, medyo matubig pa. Medyo matubig pa 'tong daanan dito. O, kaya lang naman ng motor. Eh, kung medyo malalim, hindi talaga ako papasok. Siguro, lakarin ko na lang. Pero kaya lang ng motor. Kaya pinasukan ko na lang po. Ito na po tayo, nandito na po yung customer. Salamat naman, naghihintay siya rin sa paghintay. Salamat sa customer, mabait naman. Salamat po. Okay po, na-deliver din natin sa wakas. Medyo mahirap po kasi di ba? Kayanin din. Salamat po sa pagsama. Good morning.